Kung layunin ng military parade sa Tsina noong Setyembre tatlo ay galitin si Pangulong Donald Trump ng Amerika, nagtagumpay ito ng husto. Pangunahing balita ngayong Setyembre tatlo. Sinabi ni Pete Hegseth ng Pentagon sa Fox News na ipinag-utos ni Trump ang pagpapalakas ng sandatahang lakas ng Estados Unidos dahil sa paglapit ng Moscow at Beijing. Hindi lang ito ingay sa politika. Kasabay nito, nagkaroon ng malaking parada militar sa Beijing kasama sina Xi Jinping, Putin at Kim Jong-un kung saan sinabi ni Trump kay Xi Jinping, "Pakiusap, iparating mo ang aking pagbati kina Vladimir Putin at Kim Jong-un. Habang nagpaplano kayo ng sabwatan laban sa Estados Unidos," agad namang nagkunwaring inosente ang Kremlin, sinasabi na wala namang sabwatan. At umaasa talaga kami na nagbibiro lang si Trump. Hindi kami nakikipag-alyansa. Hindi kami nakikipag-alyansa sa mga Tsino laban sa Amerika. Pero kahit anong tawag mo pa dyan, iisa lang ang larawan. Tatlong diktador na magkakasama sa entablado sa Beijing. Habang sa Washington ay may utos na palakasin ang lakas militar at ibalik ang pagpigil. Ito ang buod ng mga balita ngayon. Malinaw na nagpasya si Trump na magbigay ng matinding tugon sa Tsino at Ruso. Ako si Alexi Pechii. Ngayon, ikatatlo ng Setyembre sa ating kalendaryo. Bago tayo magsimula, gusto kong sabihin na araw-araw may bagong balita at analytical na ulat sa channel na ito tungkol sa mga pangunahing balita. Mag-subscribe sa channel para lagi kayong updated sa balita. Ano ang ibig sabihin ng ibalik ang sandatahang lakas ng Estados Unidos ayon sa Pentagon noong panahon ni Donald Trump? Ngayon, diretsahang inilalahad ito ni United States Defense Secretary Pete Hegseth. C P, ibabalik natin ang diwa ng pakikidigma ng bansa, ng mandirigma. Muling itatayo ang ating sandatahang lakas at ibabalik ang kakayahan nating manakot. Hindi natin hinahanap ang gulo at malinaw natin itong sinabi sa Tsina, Russia at iba pa. Ngunit sa pagiging handa, napipigilan natin ang digmaan, sabi niya bilang kalihim ng depensa. At ito, sa totoo lang, ang bagong balangkas para sa budget, pagbuo ng mga sandatahang lakas ng Estados Unidos at mga pagbili. Sa ibang talumpati, binibigyang diin ng koponan ni Pete Hegseth na dapat ibalik ang etika at kahandaan ng sundalo at itigil ang pagkalito ng hukbo bilang laboratorio ng panlipunang eksperimento. Ibig sabihin, ito ay retorika na nakatuon sa mabilisang recruitment, mahigpit na training at pagtutok sa malalayong armas at walang pilotong R A I drone. Hindi lang ito simpleng pagsasalin, ito ang opisyal na wika ng Pentagon sa panahon ni Donald Trump. Mahalaga ito. Ipinaalala ko na sa simula ng ikalawang termino ni Donald Trump, sinabi ni Pete Hegseth. Sa kabaligtaran, babawasan nila ang budget ng militar. Babawasan ang pondo ng Pentagon. Maaaring may gawin sila sa hukbong sandatahan dahil sobra ang gastos. Sa totoo lang, hindi tungkol kay Trump ang digmaan. Siya ay para sa kapayapaan.
At dito, si Trump sa gitna ng military parade sa Beijing ay nagsabi, sige, kung ganoon, ibabalik natin ang lakas ng sandatahang lakas ng Amerika, maglalagay tayo ng pera at sa halip palalakasin pa natin ang ating hukbo ng mga armas. Ngayon, narito ang mga katotohanang nasa likod ng retorika. Ang Tsina ang pangunahing nakikinabang sa pag-init ng relasyon sa Russia at matagal nang pinalalakas ang kanilang militar sa bilis na di kayang balewalain ng Estados Unidos. Direktang tuyo na punto mula sa ulat ng Pentagon tungkol sa mga kakayahan ng pambansang hukbong mapagpalaya ng Tsina, C P. Ang P L A Navy ang pinakamalaki sa mundo. May higit tatlong daan at pitumpung barko at submarino sa puwersa. Tinatayang aabot ito sa apat na raan at tatlumput limang barko pagsapit ng dalawang libo at tatlumpung. Alam nyo, hindi lang ito basta barko, kundi totoong mga barko ng hukbo, frigate, destroyer at submarino na nangingibabaw sa kanlurang karagatang Pasipiko. Kung ikukumpara, ang United States Navy ay may mahigit tatlong daang barkong pandigma ngayon. Mas malalaki at makabago, pero mas kaunti pa rin sa bilang. Yun ding ulat ng Pentagon ay nagtatala ng biglaang paglaki ng nuklear na kakayahan ng Tsina at napakaraming ballistic at cruise missiles na nakatutok para pigilan ang paglapit ng puwersa ng United States sa baybayin ng Tsina. Ibig sabihin, kailangang pigilan ng malapitan para magamit ng Amerika ang kanilang aircraft carrier, bomber at submarino sa unang at ikalawang island chain sa paligid ng Tsina. Hindi rin galing sa wala ang pera para dito. At ngayon, ipinapakita ng pinakahuling ulat ng Stockholm International Peace Research Institute ang proporsyon na nagpapaliwanag kung bakit kinakabahan ang Amerika. Ang gastos ng Amerika sa militar ay halos siyam na raan siyamnapu't pitong bilyong dolyar. Kasama na rito ang mga gastusin para sa nuklear, pensyon ng mga veterano, at iba pa. Ibig sabihin, halos isang trilyong dolyar. Ang Tsina ay gumagastos ng tatlong daan at labing apat bilyong dolyar at mas mabilis ang paglago nito kaysa sa pandaigdigang karaniwan. Kahit papagtalunan ang pamamaraan, malinaw pa rin na ang Beijing ay mabilis na nagpapalakas ng militar at ginagawa ito kasabay ng pagtatayo ng missile na no access zone. Sa ganitong kalagayan, ang utos na ibalik ang lakas ng sandatahang lakas ng Estados Unidos ay hindi isang pampulitikang palabas, kundi isang minimum na plano sa budget at industriya. Idagdag pa natin dito ang heopolitika. Sa gilid ng parada, nagpakita ng pagkakaunawaan sina Xi Jinping, Putin at Kim Jong-un habang si Trump ay nagpakita ng inis at sarkasmo. Si Jinping, sa talumpati niya, inilahad niya ang formula, kapayapaan o digmaan, dialogo o komprontasyon. Ibig sabihin, ito ay klasikong estilo ng Tsina sa pagbabalot ng pagpapakita ng lakas. Parang sinasabi nila, gusto namin ng kapayapaan, pero kung ayaw ninyo, handa kami sa digmaan.
Dito rin pumapasok ang ugnayan sa enerhiya ng Moscow at Beijing na basbasan na ang gas pipeline na lakas ng Siberia two, pero parang may problema pa ito sa presyo at iba pa. Handa rin ang Tsina kumuha ng mas maraming gas mula sa kasalukuyang linya at ruta ng malayong silangan. Kaunti lang, pero mas malaki ang politikal na ibig sabihin nito. Tumaas pa rin ang bili nila ng gas mula Russia. Hindi ito alyansa sa legal na kahulugan, pero ito ay sistematikong kapakinabangan para sa Tsina. Ang diskwento at mga yaman ng Russia ay parang oxygen sa ilalim ng mga parusa. Dagdag pa ang pagsuplay ng mga piyesang may dobleng gamit sa Washington. Ito ay nababasa bilang lumalakas na dalawang hakbang, ibig sabihin ang pagdikit ng Russia at China sa iisang alyansa. Dito, binubuhay muli ang militar ng Estados Unidos na nakatuon sa industriya, hukbong dagat at long-range na hukbo. Sige, paano kung, sabi nga nila, bukas na ang digmaan? O dito titingnan natin ang mga kalkulasyon. Pinakatotoo dito ay ang malalaking war games ng Center for Strategic and International Studies tungkol sa Taiwan, mga pagsasanay at pagtatangkang makita ang maaaring mangyari kung magkadigmaan doon. Ang tuyo nilang konklusyon ay hindi talaga parang pelikula. Kadalasan, napipigilan ng Estados Unidos at mga kaalyado nito ang paglapag ng pambansang hukbong mapagpalaya ng Tsina. Ayon sa kanila, daan-daang eroplano at dose-dosenang barko ang nawala. Malaking pagkalugi sa Hapon, ekonomikong wasak ang Taiwan, nawala ang amphibious fleet ng Tsina, at sampu-sampung libo ang namatay. Gaya ng alam ninyo, hindi ito madaling tagumpay o tiyak na pagkatalo. Isa itong matinding labanan kung saan ang susi ay ang maagang paghahanda. Ang maagang paghahanda ay kinabibilangan ng paglalagay ng bala sa rehiyon, pagpapalakas ng depensa sa himpapawid at misil, pagtatayo ng paliparan sa iba't ibang lugar, at paglalagay ng long-range anti-ship missiles sa dagat at himpapawid. Malawak na ginagamit ang mga R A I na drone. Pakiusap, mag-ingat. Isang pampulitikang desisyon ng Hapon na payagan ang mga operasyong militar mula sa kanilang teritoryo. At ito mismo ang listahan na konektado sa pagpapanumbalik ng pagpigil sa estilong Amerikano na binabanggit ngayon ni Pete Hegseth. Sunod, industriya. Alam mo, ang pagkatok ng takong sa mga briefing ay walang saysay kung walang bakal. Eh, nandun sina Putin, Jinping at Kim Jong-un, pero kung walang backup, wala rin. Mukhang may backup naman sila. At dito, meron talagang pangunahing lakas. Ang linya ng bala ng hukbo ay pinalalaki hanggang anim na digit kada buwan. Ang plano para sa dalawang libo at dalawampu't lima ay umabot sa isang daan libong na bala. Para dito, pinalalawak ang kapasidad ng kumpanya na Scranton at mga kaugnay na lugar. Kasabay nito, pinapabilis ang pagbili ng long-range kontrabarko armas.
Mga missile na inilalagay sa mga bomber, barko, at mga baybaying bahagi. Ito ay tungkol sa mga Amerikano. Ang hukbong dagat ng Estados Unidos ay mas kaunti ang bilang ng mga barko kumpara sa Tsina. Pero nakatuon sila sa kalidad, abot ng armas, at mga network effect. Ibig sabihin, maraming kaalyado at lokasyon. Ito ang sinusubukang palakasin mula sa mga unmanned na surface system hanggang sa mga strike drone mula sa mga sea platform. Ibig sabihin, ang mga utos tungkol sa pagpapanumbalik ay nagiging konkreto. Mas marami, mas maraming bakal, mas maraming pulbura, mas maraming tagadala, at mas maraming matatalinong bala. Tungkol naman sa mga kwento ng hinaharap na digmaan sa pagitan ng Tsina at Estados Unidos, hindi lang ito tungkol sa Taiwan. Mayroon pang tinatawag na mga gray na senaryo. Ito ay ang matagal na blockade ng Taiwan na may tinatawag na mga inspeksyon. Kasama rin dito ang pagsabotahe ng underwater infrastructure na nasubukan na ng mga Ruso sa Baltic Sea, palitan ng cyber attacks at panggugulo sa navigation kung saan bawat bansa ay nagkukunwaring hindi sila ang may gawa. Ito ulit ang ginagawa ng Russia sa Baltic Sea. Sinisira ng mga kable ang komunikasyon pero nagkukunwari silang hindi sila ang may gawa. Dito mismo sa gray na lugar, kumikilos na sina Beijing at Moskva. Nasilayan ng Europa ito sa mata ng mga piloto. Gumamit ng papel na mapa ang pinuno ng Komisyon ng Europa sa paglapag ng eroplano sa Bulgaria dahil sa Global Positioning System interference. Opisyal nang kinilala ng NATO ang spoofing at jamming. Ito ay permanenteng banta na dapat tugunan tulad ng mga butas sa P V O para sa Estados Unidos, isa rin itong argumento. Nasa bahay ang mga kaalyado para hindi nila manu-manong labanan ang sunog. Kapag inayos ng mga kaalyado ang himpapawid, dagat at cybersecurity, nababawasan ang halaga ng labanan para sa Washington. Nasaan ang Ukraine? Narito ito sa gitna. Ang Moscow ay konektado sa Beijing na nakatuon sa estratehikong pahinga hanggang dalawang libo at dalawampu't pito. Ang ibig sabihin nito, hanggang dalawang libo at dalawampu't pito ay hindi sila sasali sa mga labanan, ngunit naghahanda sila para sa pagsalakay sa Taiwan. Sa Washington, sabay na pinapalakas ang pagpigil sa Europa at sa Indo-Pasipikong rehiyon. Hindi ito pagpipilian, kundi parehong Europa at Indo-Pasipikong rehiyon. Habang pinipiga ng kanluran ang lohistika ng Russia, nababawasan ang motibasyon ng Beijing. Oh, kumikita siya dito.
Ngayon, tungkol naman sa mga relasyon. Dito, tila may magkasalungat na pahayag si Trump. Maganda raw ang relasyon niya kay Xi Jinping, pero kasabay nito, ipatutupad nila ang pinakamahigpit na limitasyon sa kalakalan at teknolohiya laban sa Tsina. Ito ay isang taktikal na estilo. Malumanay magsalita, pero matindi kung kumilos. Sa militar, nangangahulugan ito ng pagpigil gamit ang kahandaan. At dito tayo muling bumabalik sa sinabi ni Pete Hegseth, hindi tayo naghahanap ng gulo. Ang kahandaan ay pumipigil sa digmaan. Simple lang ang ibig sabihin. Nakikipagkamay tayo sa Beijing, pero hawak pa rin ang mga sandata sa iba't ibang anyo, sa Atlantiko at sa Pasipiko. At sinasabi natin sa mga kaalyado na maging handa na rin sila. P V O na may mga imbakan, paggawa ng armas, pagkukumpuni ng armas at kagamitan sa loob ng bansa at iba pa. Hindi ito kanais-nais at magastos, pero wala nang murang kapayapaan sa mundo. Kailangang malakas sabihin ang konklusyon. Ipinakita sa parada sa Beijing ang tatlong diktador sa entablado na kitang-kitang magkakasama. At ang utos ni Trump na ibalik ang lakas ng sandatahang lakas ay sagot gamit ang pera at bakal. Hindi ito tungkol sa gusto o ayaw, kundi sa kakulangan ng industriya ng bala, long-range missile at network effect. Ang pulang linya ay parang guhit lang sa tubig na walang tunay na ibig sabihin. Sa ngayon, sa totoo lang, sabay-sabay na inaayos ng Estados Unidos ang tatlong bagay: ang kanilang hukbo, ang industriya, at ang arkitektura ng mga alyansa. Ganoon din ito sa Europa at Asya. Tuloy ang pagsubok ng Tsina at Russia sa bagong estruktura. Minsan parada militar, minsan banta. Ano ba talagang nangyayari doon? Maaaring putulin ni Fico at Orban sa Europa ang gas at kuryente ng Ukraine sa pamamagitan ng pagharang sa nabigasyon, sabotahe at diversyon. Ibig sabihin, napakasimple lang ng pagsubok sa realidad. Gaano kabilis maisasagawa ng Pentagon ang mga sinabi ni Pete Hegseth sa aktwal na supply at kahandaang lumaban, pati ng mga kaalyado sa pagsasara ng depensa sa kanilang bansa? Kung mabilis ang magiging tugon, mananatili lang ang digmaan sa mga tinatawag na war game. Kung hindi, ang war game ay magiging plano na lang ng bagong digmaan na ilalatag ng mga diktador. Sa mesa ko ilalagay ang tatlong tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng donasyon gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito o sa pamamagitan ng Q R code na makikita sa inyong mga screen. Iyan lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.